Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si JayRTuson T V again. Ayan, so meron kasi nag-comment sa atin doon tungkol dun sa ginawa natin video, how to edit cover song using Audacity. So sabi dito ni Sir at Jadiwak thirteen fifty-three, ayan, basahin ko na lang. Boss, pwede po bang magtanong? Pag nagre-record na kasi ako, sumasabay sa record yung minus one. Hindi yung mismong voice ko lang. Paano kaya gagawin? So, yan po ngayon yung ating uh, tuturo ko sa inyo. So, basic tutorial lang po ito tungkol sa Audacity, paano mag-record na hindi magkasama yung uh, voice nyo sa ating uh, background music. At yun po yung ituturo ko sa inyo ngayon. So, ayan. So, ang kailangan lang natin gawin ay kailangan natin ng mga gamit na ito. So, ano ba ang una nating gamit? So, yung una nating gagamitin guys ay kung meron po kayong ganito. So, U S B sound card. Ayan. Ito po ay mga free lang po no, sa mga parcel natin. Ayan. Kung wala naman po kayo nito, meron tayong magagandang klase ng U S B sound card katulad po nito sa mga ipapakita ko. Ayan. Ayan. So, tapos, kung wala naman po kayong U S B sound card at meron po kayong Uh, ganito sound card, uh, kung meron man kayong V eight sound card, kung ano man ang mga sound card nyo, pwede po ito. So yung akin ayan yung K one Pro. Ayan, so ito yung dat- dating gamit-gamit ko na. So tapos syempre kailangan natin ng headset, yun sa likod, headset. Ayan, tapos yung microphone natin nandito din sa likod natin. Ayan guys, so umpisahan na natin. So punta na tayo doon sa ating Uh, Audacity. Ayan guys, bago tayo pumunta ng Audacity, ito po yung pinaka-importante natin gagawin. So, kailangan po magkahiwalay po ang ating headset tsaka yung microphone. So, pag dito po natin kasi isinama yung headset natin tsaka yung microphone, ay talagang magsasama po siya. Ang vocals tsaka yung ating instrumental. So, kailangan magkahiwalay. So, dito, ang ilalagay natin ay yung microphone lang natin. Yung condenser microphone lang. Isasaksak natin to. Siyempre, kailangan connected to ang ating sound card doon sa P C natin. No? Kakabit natin. And then, ang ating headset naman ay dito natin ilalagay. Ayan. Dito sa U S B sound card natin. So, kailangan magkahiwalay po sila. Hindi pwedeng mag magsama. Okay? Para hindi magsama ang vocals saka yung instrumental natin. Okay? So, ayan. So, punta na tayong Audacity. Si-set up po natin kung paano natin ihiwalay ito doon sa input saka yung output natin. So, tara na. Let's go!
So ayan guys, nandito na tayo sa ating Audacity ngayon. Ang una natin gagawin ay i-set up natin yung ating microphone and then yung ating headset or speaker. So ang gagamitin ko guys yung speaker lang po, hindi na po yung uh, headset. So pindutin lang natin itong audio setup, playback device. Ito yung speaker natin guys, yung nasa P C po natin. Okay, and then yung sa microphone po natin dito sa recording device ay yung pinili po natin ay yung nasa K one Pro. Ito po yung B one U S B audio. So may hiwalay po sila ha. Ayan, so hindi ko sila pinagsama para magkaiwalay po yung vocals natin tsaka yung ating instrumental. Okay? So naka-stereo tayo dito. Ayan, so ganun lang po. Tapos itry na po natin mag-record. So yung una natin gagawin, punta tayo sa tracks, add new, stereo track. And then, ito na po yung ating vocals. Dito po magre-record yung vocals natin. Ngayon, kailangan natin ng instrumental para sa ating uh, music instrumental. No? So mag-i-import po tayo. Meron na akong dinownload dito. Ayan. So kakantayin natin yung Dionela and J R. Open lang natin guys. Ayan. So delete ko lang to kasi ito po yung intro niya. So try natin guys. Let's get to it and sing it. Next. Let's go. Check mic. One, two, three. One, two.
Flowers not a flowers until they bloom. Like my first time living life a day without you. Hate to think that human have to die someday. A thousand years won't do a pool.
Alright, hanggang doon lang guys. Ayan. So pakinggan mo natin ulit. Wala dito.
Flowers not a flowers until they bloom. Like my first time living life a day without you. Hate to think that human have to die someday. A thousand years won't.
Ayan guys. So ayan, so i-play natin ng walang instrumental na. So yung pinaka main reason po kasi natin dito na magkaiwalay sila. No, hindi nagsasama silang dalawa. Okay, so i-mute ko po yung ating uh, instrumental and then play natin ulit to. So dapat wala po itong instrumental na.
Flowers not a flowers until they bloom.
Alright, so wala siyang instrumental guys.
My first time living life a day without you. Hate to think that human have to die someday. A thousand years won't do a pool.
Ayan, so baka makopyright kasi tayo. So try naman natin pakinggan na may may instrumental guys.
Flowers not a flowers until they bloom. Like my first time living life the day without you. Hate to think that human have to die someday.
Alright. So, ayan guys. So, magkahiwalay po yung um, vocals natin tsaka yung ating instrumental. Ngayon, papakita ko sa inyo yung magkapareho. No? Para malaman nyo. Okay? Punta tayo ulit dito sa audio setup. And then, babaguhin natin itong speaker natin. Gagawin nating speaker uh, dito sa B one U S B audio device. Ito po yung ating uh, K one Pro na sound card. Click natin. So, dapat magkapareho po sila dito. Ayan, B one, no, B one. So, delete natin ulit to, yung ating uh, delete. So, dito guys, papakita ko sa inyo na magkasama sila. Okay? Ito naman yung magkasama sila, no? Para ma-compare lang natin. Itong speaker ko at saka yung microphone ko magkasama sa isang device, sa isang sound card. Okay? So, mag-record po tayo guys. Ito na. Sound check, one, two. one, two, three.
Flowers not a flowers until they bloom. Like my first time living life the day I met you. Hate to think that human have to die someday. A thousand years won't do.
Okay, stop na natin. Ayan guys, so i-mute ko ulit itong ating instrumental and then i-play ko po itong pangalawa natin. Tingnan natin po yung pinagkaiba. Sound check, one, two. Ayan. So kung naririnig nyo guys, meron siyang
One, two, three.
uh, background music o instrumental music.
Flowers not a flowers until they bloom. Like my first time living life the day I met you.
Ayan.
Hate to think that human have to die someday.
Oh. Okay naman po siya. No? Maganda naman yung kanyang uh, kanyang uh, output, pero hindi po natin malalagyan kasi ito ng uh, effects. Yan, voice effects, kung kasama po yung ang kanyang instrumental. Kailangan magkabukod po ang ating microphone doon po sa ating headset or sa speaker natin.
Okay? Pwede naman siguro magkabaliktad pero hindi ko pa natatry. Yung microphone po natin ay nasa uh, P C and then yung headset natin ay dito sa K one sound card natin. Pero mas better po yung, uh, yung ating microphone na sa K one sound card natin. Saka yung speaker na lang natin doon sa P C, no? So ayun, magkabukod po siya ha. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ulit may natutunan kayo. Ako nga pala si JayRTuson T V guys. See ya!